Pag sinisikmura ako sa Pinas noon, hindi ako nagagatas sa umaga.
Hmm.
Ah, grabe na, para kang ano, natutunaw. Baguhin mo, tinan mo, matatanggal yung sakit ng sikmura mo.
Pero matagal na ako hindi nagkakape kasi nga nag pagkatapos ko magkape dati ano, masak hindi naman, hindi ako makahinga masyado ba.
Ang sakit, tapos parang natatae.
Parang napipigil yung paghinga ko.
Tapos,
Na nanginginig, na nanginginig.
nakakasakit din yan ng ano eh, ng puso.
Na nanginginig.
Nakakakuha, oo, nakakaano pa yan. Na, nakakakuha ng sakit sa kape. Hmm. Walang pangit sa view. Sticky masyadong pag ano. Hindi naman agad-agad nakakapit. Ano ito tumingin? Hmm, ang diretso. Buti hindi ako pasmado.
Kaya nga.
Uy, sa Qatar, tatlong oras ako, ako schedule sa ano, hindi naman ako nagluluto pero assistant ako. Hmm, tatlong oras ako nagpaplantsa ng damit.
Ba
Tapos maghuhugas ng plato pagdating ng tanga, alas, alas dose, alauna. Minsan kakain kami doon alas kwatro.
Kami din dat ako din dati, alas kwatro.
Na, natiis ko yung hanip ng trabaho na yun doon ah.
Kasi dat mins eh, kasi dati, yung amo kong lalaki dadalhin dadalhin pala niya yung pagkain namin galing sa restaurant nila.
Saka lang siya uuwi ng mga three or four gano'n, magtanghalian kami.
No, kami nga nga maluto pa nun. Pagkatapos kumain sila, maluto pa lang kami. Ay, ng trabaho. Naluha ah.
Oo nga.
May merong tissue ka?